Noong unang panahon, sa kaharian ng Berbanya, namumuhay ang isang makapangyarihang hari na nagngangalang Haring Fernando at ang kanyang asawang si Reyna Valeriana. Sila ay may tatlong anak na prinsipe, sina Don Pedro, Don Diego, at ang bunsong si Don Juan. Isang araw, nagkasakit ng malubha si Haring Fernando. Ayon sa mga manggagamot at matatalinong pantas, tanging ang awit ng mahiwagang Ibong Adarna ang makapagpapagaling sa hari.
Mahal kong Fernando, ano ang iyong dinaramdam? Ano ang magagawa namin upang ikaw ay gumaling?
Reyna, ako ay pinahihirapan ng isang matinding sakit. Ngunit may magsasabing tanging ang awit ng Ibong Adarna ang makakapagpagaling sa akin.
Ama, hayaan niyo ako ang maghanap sa Ibong Adarna. Ako ang panganay. Ako ang nararapat.
Hindi lamang si Kuya Pedro. Kung kinakailangan, ako rin ang handang maglakbay.
Ako rin, mahal na ama. Kahit anong hirap, gagawin ko para sa inyong kagalingan. Mag-ingat kayo, mga anak. Maging matalino sa inyong paglalakbay.
Ako ang mauuna. Ako ang pinakatanda at pinakamatapang.
Mabuti, Pedro, at handa ka at maglakbay agad.
Naglakbay si Don Pedro ng matagal, umaasang mahahanap niya ang Ibong Adarna. Ngunit siya'y napagod at naupo sa ilalim ng punong Piedras Platas.
Ay, wala bang landas na matuwid? Saan ko hahanapin ang Ibong Adarna? Ako'y pagod na. Magpapahinga muna ako.
Ngunit sa huling pag-awit ng Ibong Adarna, siya'y dumi at sa isang iglap, si Don Pedro ay naging bato.
Awit ng kagandahan, awit ng mapanatag, awit ng
Wala pa rin si Don Pedro. Diego, anak, baka ikaw ang makahanap ng Ibong Adarna.
Ako po, Ama. Hindi ako tulad ni Pedro. Ako'y magtatagumpay.
Ba't napakalayo naman ito? Nasaan ba ang Ibong Adarna?
At tulad na nangyari kay Don Pedro, siya rin ay nakatulog.
Mapanatag, awit ng kagandahan, awit ng mapanatag, awit.
At siya rin ay naging bato.
Fernando, paano na tayo?
Ama, hayaan po ninyo ako ang sumubok.
Juan, baka ikaw ay di pahamak.
Handa po ako sa lahat ng mangyayari para sa inyo. Aking ama, gagawin ko lahat.
Binata, meron ka bang pagkain at tubig? Ako'y nagugutom at nauuhaw na. Binatang prinsipe, saan ang patutunguhan mo?
Ako po ay si Don Juan. Hinahanap ko ang Ibong Adarna upang pagalingin ang aking ama.
Narito ang mga kinakailangan mo, isang labaha at isang dayap. Sugatan mo ang iyong sarili habang ang Ibong Adarna ay kumakanta para hindi ka antukin.
Maraming salamat, matanda. Hindi ko kayo malilimutan.
Awit ng gubat, awit ng paghilom.
Dumating ang Ibong Adarna. Habang kumakanta ito, hinihiwa ni Don Juan ang kanyang braso upang manatiling gising.
Haha! Nahuli rin kita, Ibong Adarna. Gagaling na ang aking mahal na ama. Salamat, salamat sa Diyos. Gagaling na ang aking mahal na ama. Mga kapatid ko, huwag kayong mag-alala. Ililigtas ko kayo.
Juan! Ikaw ba? Ikaw ba nakahuli si Ibong Adarna?
Oo, mga kapatid. Tara na't umuwi kayo sa kaharian.
Si Juan pa ang bida.
Hindi pwede! Tayo ang panganay. Dapat tayo ang bida. Hindi siya. Ito na ang pagkakataon.
Tawad.
Kapatid ko, Juan.
Hindi umawit ang Ibong Adarna sapagkat mali ang nagdala sa kanya.
Salamat, aking mga anak.
Sa gubat, isang matanda ang tumulong kay Don Juan upang maghilom ang kanyang mga sugat.
Ama, narito po ako.
Anak ko!
Ang pusong dalisay sa huli nagwawagi. Ang paghilom katotohana'y mananatili. Ang pusong dalisay sa huli nagwawagi. Ang paghilom katotohana'y mananatili.
Sa kanyang pag-awit, gumaling si Haring Fernando.
Ngayon, alam ko na kung sino ang totoo kong anak na mapagmahal.
At dito nagwawakas ang aming kwentong Ibong Adarna. Mga gintong aral. Maraming salamat po sa inyong lahat.